Alam ko ba matapang ka?
Matapang na ako sa ano, sa vlog.
Ah, sa vlog lang. What's up mga kapataba? Kilala nyo ba si Kabouncer? Ang sikat na vlogger dito sa Sorsogon. Ayat ng suntukan. Pero sa mga hindi nakakaalam ng pagkatao ni Kabouncer, eto na, malalaman nyo. Siya ay isang bakla.
Oh, hi! Ito nagsabi na bakla ko. Kani ako sa Balugo Complex.
Ano, si Kabouncer oh. Oh, sabi niyo matapang yan.
Hello, hi!
oh. Akala ko ba matapang ka?
Matapang na ako sa ano, sa vlog.
Ah, sa vlog lang pala. Yun. But, oh, di ba?
Pero bakla talaga ako. Hello guys!
Oh. Oh, nag na, na, nag, ano na, alam niyo na na si si Kabouncer nga pala, matapang lang pala sa vlog. Pero totoo yun na umahit ka talaga ng suntukan.
Sa vlog lang.
Ah, sa vlog lang.
Dito, ayat ako ng sal ano. Bingbanga. Bingbanga. Gusto ko na magpabingbang kay Marco. Gusto ko na magpabingbang kay Marco.
Ay! Aray ko!
Aray ko!